Hi everyone! Good day! Welcome back to our YouTube channel, Merjhen's Garden. So today guys ay gumawa ako ng another propagation ng ating Lovely Rose dito sa malaking pot na to. So itong pot na to guys ay malaki talaga siya and um, para siyang ceramic. Di ko, di ko lang guys alam kung ano yung uh, texture nitong ano na to, pot na to. Pero nahirapan talaga ako guys magbutas sa kanya. So nabili ko lang yan before guys sa Manila, sa Pasig. Uh, ano siya, uh, parang surplus din siya, uh, kinikilo-kilo. Yan, magkano ba yung kilo nun? Parang eighty pesos ata yung per kilo or one hundred plus ata yun guys. Ayan, hindi ko na alam. So dalawa to, yung isa yun yung ginawa kong D I Y nun kasi um, nabasag yun dyan guys. So parang nalaglagan siya and then nabasag siya ganun. Yun, yun yung tinaniman ko ng ating habit. So yan. So ito, ginawa ko, binutas ko siya ng <laughs> ano, uh, kutsilyo, yung dulo ng kutsilyo, iniinit ko yun guys para mabutas ko siya kasi uh, napakatigas guys, para siyang ano, para siyang, para nga siyang ceramic. So nahirapan ako. Pero so far ay nabutasan ko naman din siya. And ayan na, na taniman ko na siya ng ating mga propagation ng ating Lovely Rose. And I don't know kung may hybrid dyan kasi nalilito na ako sa itsura nila guys. Kasi parang magkamukha na sila. Yung iba kasing Lovely Rose natin ay nag-open na yung rosette niya. And para na siyang hybrid. Tas tumaba din. Parang hybrid Lovely Rose na siya. So, ginawa ko, pinagsama-sama ko na siya dyan sa pot na yan. So, ayan. As you can see, ito yung ating mga na-propagate, na-propagate na mga babies. Ito yung iba guys ay kagaya nito. Yan, ito. Tapos yan. Yan ay na-propagate ko yan guys through leaves. Ayan. Tapos ayan, ang dami yung mga maliliit-liit pa. Yan yung mga na-propagate ko through leaves. So pinagsama-sama ko na po sila dito sa pot na to. Ayan. So ito, yung mga dati ko pa yan na Lovely Rose. Ayan no. Yan. Di ko na naipakita sa inyo guys nung pagtanim ko. <laughs> So na-excite lang ako. <laughs> Tapos may nilagay lang ako dyan ng isang, uh, ayan, may baby na, yung sa leaves, ayan. Tapos ito leaves, nilagay ko lang dyan, pinatong ko, natanggal siya dito banda. So ayan, uh, today guys, ay bibigyan ko kayo ng caretips at ano yung ginawa ko dito sa ating Lovely Rose, kung uh, paano ko sila na maintain yung ganito kagandang Lovely Rose dito sa lowland. Ayan. So ito guys ay hybrid Lovely Rose. So yung ay hybrid Lovely Rose naman natin ay talagang ano, uh, mabait naman talaga dito sa lowland. Yun nga lang, kapag pala yung Lovely Rose guys ay sobrang taba, ay nagiging kamukha siya ni hybrid Lovely Rose. Kasi guys, alam nyo, itong sapat na to ay hindi yan lahat, hindi lahat yan ay hybrid Lovely Rose. So, meron ako kasi before binili na cluster na hybrid Lovely Rose at meron ding Lovely Rose ako na binili na hybrid, ay na ano, yung Lovely Rose talaga guys. Yan, meron akong binili no na cluster din siya, lush na Lovely Rose na ano na rin, uh, matured na yung kanyang stem. So, pin- ginawa ko nun guys kasi trailing nga sila. So, naghanap ako ng pot na mataas tapos uh, ipapatrail ko sila pa ganun. So, ito yung napili ko na pot na pagtaniman nun kasi medyo mataas siya at medyo malaki. So, nagkasya sila dyan. So, ngayon, uh, dito ko kinuha yung iba nating uh, propagation. Yan. Kinuha ko yung iba nating ano dito, mga baby na tumubo. Yan dyan ano. Kinuha ko. Dito ko guys kinuha dito. Para mapuno natin yung pot na yan. <laughs> Ayan, hindi yan lahat guys na propagate ko through leaves ha. So yung iba ay uh, yung Lovely Rose ko na nagrat. Tapos kagaya niya, nagrat yan dati guys and na-save ko siya. So sinama ko na dyan guys. And then yung mga propagation natin sa leaves. Tapos yung iba ay cuttings na galing dito. So konti lang naman guys yung cuttings na nakuha natin dyan. So ayan lang. Yan, yan. Tapos eto, dito ko na siya guys nakuha oh. Ayan, dito baby nito. So kinuha ko na siya kasi ito natatakpan. Ayan, tapos yung mga baby din ng ating Lovely Rose dyan sa paligid, kung makikita nyo kumonti na yan. Wala na yung sa paligid yung maliliit. Kasi yun guys ay mga propagation lang through leaves. So mga hinuhulog-hulog ko lang dyan. Nandito na siya. Yan. Ayan yun guys. So. Yan. So ito guys, nung nabili ko siya ay talagang ganito na to. Hindi po ako naka, ang, hindi po ito sa akin lumaki ng ganito talaga. So nabili ko talaga siya ng ganito na. Pero, uh, ayan, so far buhay na buhay po siya sa atin. Ayan, so ito, papakita ko sa inyo, ito yung hybrid Lovely Rose guys. So kung nat natatandaan ko, ito yung hybrid Lovely Rose na yon. Ayan, so dati medyo lumiit to kasi parang nagsidra yung mga leaves niya nung summer. Yan, nung summer nagsidra yung mga leaves niya dyan. Lumiit siya. Tapos pinasok ko sa greenhouse kasi siya nun. And ayan. Ngayon, pina pinapaulanan ko na siya. Nasa rain and shine siya kaya tumataba siya. Ayan. So gustong-gusto nito guys ng ating Lovely Rose sa rain and shine. So before, kung napapanood nyo guys yung mga dati ko pang video nung uh, unang-unang nagba-vlog pa lang ako ay eto yung mga dati kong Lovely Rose na yun guys. Yan. Tapos yung iba ay nandun, dun sa pot na yun. So, ang nangyayari kasi nun guys, yan, lumiit kasi itong mga ito before. So ngayon, buti ngayon guys ay nakarecover na sila. Medyo Yan, lumalaki na ulit sila guys. So yan kasi before guys ay na ano yan, um, nagmasig, nagsimashi yung mga leaves nila paikot. So ang natira na lang yan sa akin before ay maliit na lang talaga, grabe. Ganyan na lang guys. So parang ganyan na lang. Mas medyo, minsan nga maliit pa dyan eh. So <laughs> buti na lang lumaki ulit sila. So bumalik sila sa ganda nung nilagay ko sila sa rain and shine. So before kasi guys ay nasa loob sila ng greenhouse, hindi sila nasa rain and shine. Kaya siguro ganun. And siguro ayaw nila yung sobrang init na galing dun sa plastic na gamit natin guys. So um, siguro ayaw nila yung ano, impact ng init galing dun sa plastic. So kapag kasi guys nasa rain and shine, syempre open talaga sila. So mainitan man sila ay nakadirect yung ano, yung sunlight, hindi ano, hindi yung gal- pag galing kasi guys sa plastic iba eh. Yung parang oo nga may plastic sila pero parang mas masakit yung init kasi parang nag yung ano din ng init. Hindi ko ma-explain. <laughs> Basta pa, parang syempre yung ano guys ng init hindi basta-basta makalabas, 'di ba? Kasi nga may ano, may plastic sa loob, medyo kulob sa taas. Yan, may plastic sa taas, medyo kulob siya sa taas, hindi makalabas-labas yung hangin compare sa nasa rain and shine sila ay open area talaga siya guys. 'Di ba? Kapag humangin talagang yung hangin nakakapunta sa taas. So kapag may plastic wala wala talaga, hindi makapunta sa taas. So kailangan humangin siya ng malakas, yung bang paganyan yung hangin or paganon, 'di ba? So para uh, hindi nila maramdaman yung sobrang init. So yan, gumaling siya dahil nung nilagay ko siya sa rain and shine. Ayan. So kapag kasi guys nasa loob siya ng greenhouse ay ano, um, pumapayat talaga. So kung makikita nyo, yan, 'di ba pinasok ko yan sa greenhouse. Yan, nandyan siya banda sa baba na yan. Yan sa baba na yan. So nung pinasok ko siya dyan guys, nagsidry na naman yung leaves nila and then uh, medyo pumayat-payat na naman. Yan. So ngayon, nilabas ko na naman sila dito sa labas. Kasi guys, kaya yung pinasok ko ay kasi, uh, 'di ba ilang araw na din paulan-ulan, ulan-init, pero um, pinasok ko pa rin sila guys kasi nasusobrahan naman sila sa water, lalo na medyo malaki yung pot na gamit natin, 'di ba? So kagaya nga na lagi kong sinasabi sa inyo, yung ating Lovely Rose ay gusto sa small pot lang. Lagay nyo guys sa small pot and then i-rain and shine nyo. Pag stable na i-rain and shine nyo. Uh, kahit hindi mo na yan guys dyan ahon-ahonin, hindi nyo na yan ipapas, i, ano, hindi nyo na yan ipapasok sa loob ng bahay nyo or ilagay sa hindi na uulanan, okay na okay siya guys. Walang problema sa ating Lovely Rose. Basta maliit lang yung pot niya at well draining yung soil ng gamit natin. Pero kapag ganyan na malaki kasi guys, yan, mahirap siya i-rain and shine na yung dire-diretso yung ulan, ihahayaan natin sa labas. Mahirap siya guys kasi nagiging ano din yung ano nila, nagiging malambot yung kanilang mga stem, parang nararat din sila guys. And then yung Uh, sa leaves naman nila, hindi natin mapansin-pansin basta na nararat na yung ano nila, yung stem nila sa ilalim. Kasi parang dito parang ano pa rin sila guys eh. Uh, maganda pa rin yung kanilang leaves compare sa ibang ano natin, sa iba nating succulents. Kapag may problema sa stem, nakikita natin yung mga leaves nila ay nagiyellow, di ba? Tas naglalagas, nagmumashi, ganun. Pero ito guys na Lovely Rose ay hindi. Makikita mo yan, okay na okay pa, parang healthy healthy pa. Pero pag pala yan guys, binunot mo, yung stem niya ay malambot na sa ilalim. So parang nagkakaroon na lang siya ulit ng aerial roots. Yan, nagkakaroon siya ng aerial roots. Pero yung sa ilalim niya talaga ay malambot na. And then yung do, parang doon na lang siya kumukuha ng ano sa aerial roots na yun guys. Hindi siya na hindi siya natutuluyan na marat hanggang pataas. Pero uh, rat na yung ilalim niya. Yun. Kaya mas magandang itanim niyo siya sa small pot. So sa mga gustong mag-alaga ng mga uh, Lovely Rose dyan ay uh, maire-recommend ko po talaga sa inyo na sa small pots niyo po ilagay para kapag gusto niyo na siyang, uh, kapag stable na siya at ilalagay nyo na nasa rain and shine ay talagang uh, mabubuhay nyo po. Kasi kapag ganyan nasa malaking pot, mahirap po talaga. So ako, uh, nilagay ko na kasi sa malaking pot kasi napakarami na nila <laughs> guys eh. Napakarami na nila sa isang pot and gusto ko silang makita na cluster kasi. So ang ginagawa ko na lang, dahil alam-alam ko naman kung paano na sila alagaan, kapag alam ko na sobrang dami na nilang rainwater na nare-receive, kapag sunod-sunod na talaga yung ulan ay itinatabi ko na muna sila dyan sa loob ng ating greenhouse, yung hindi sila mauulanan. So para makapahinga man lang sila sa natatanggap nilang water guys, diba? So kapag medyo okay-okay naman yung panahon na ilang days na silang hindi naulanan, yun na pwede naman natin silang ilabas. Yan. Pwede naman nating paulanan kung umuulan pa. So ayan. So ito kasing ating uh, hybrid Lovely Rose guys ay napakadali lang alagaan dito sa lowland, pero yung ating Lovely Rose ay mahirap. So ayan. So kung i-compare natin yung ating hybrid Lovely Rose sa ating Lovely Rose. So as you can see, ito ay hybrid po at ito ay Lovely Rose to guys nung nabili ko. So ayan siya guys. So ito yung baby niya na medyo tikumpa oh. Diba? Lovely, Lovely Rose siya. And ito yung nabili ko na trailing. Ayan, kinuha ko yung baby niya dito banda. Ayan oh, kung makikita nyo diba guys, para na siyang hybrid. Yan, para na siyang hybrid Lovely Rose. Pero hindi po yan, ano, hybrid Lovely Rose. So ayan oh, tingnan nyo, para na siyang hybrid Lovely Rose. Oh, ayan oh. <laughs> Yung mga baby niya. Pero ito guys, hindi nagbago oh. Ayan. Siguro guys ito, grabe na yung rainwater na nare-receive niya. Kaya ganyan. Tapos hindi sila maka-receive ng uh, sobrang init. Kasi dito kasi guys sa side na to na nilalagyan ko sa kanya ay ano, uh, nakukulimliman sila kapag ano na, mga past twelve na, twelve, twelve o'clock ganyan. And then mainitan na lang sila ulit kapag pahapon na yan na aanuhan na sila ulit ng araw. So ayan, uh, wala kasi ako guys makuha na uh, area na talagang mainitan sila ng simula morning hanggang hapon. So plano ko sana doon banda sa tabi ng Purple Delight kaso wala pa tayong patungan doon. Kaya pansamantala dyan muna sila sa dati kong nilalagyan. Ayan, so tingnan nyo guys. O diba, para na siyang, ito yun o, ito. Para na siyang hybrid Lovely Rose. So dalawang stem to guys na nagtitrailing. Yan, si Lovely Rose yan guys. Tapos ito pa. Oh. Yan, Lovely Rose yan guys. So yung dalawa ditong baby, so dito, tapos dito banda may tumubo. Kinuha ko yun yung nilagay ko sa bago nating pot. Yan, bagong propagation natin yan. Hay, uh, ano to guys, Lovely Rose din yan. Pero kung titingnan nyo, sa sataba niya guys ay para na siyang ano, hybrid. Yan, ito Lovely Rose din to guys oh. Pero ito hindi din nagbago. Ayan. Ito, ito parang hybrid to eh, hybrid. Yan. Ito, the rest, ano na to guys, mga hybrid na to. Yan, hybrid Lovely Rose na yan. So, ito lang na, ano na to, yan, tanda ko talaga na nabili ko yan na parang nakatikom talaga siya guys. Yan. Nasosobra na kasi to guys sa nare-receive nilang rainwater. So, palagi kasing umuulan-ulan. So, tingnan nyo naman, oh, basa-basa pa yan, oh. Mm, diba? So, yun lang guys yung napansin ko sa kanya kapag pala ay sobrang taba ng ating Lovely Rose ay nagiging kamukha niya si hybrid. Ayan. Ito, hindi ko lang alam kung bakit ganyan. Hindi pa rin, di, di, hindi siya nagbago. Pero, ayan oh, ang ganda pa rin ng kanyang rosetta trailing pa rin yan guys. Oh. Tsaka okay na okay yung stem niya. Ayan. Oh, ano na kasi to guys, uh, stable na kasi, kasi itong mga ito. So, ito naman na bago nating tanim. Ayan, ito na, itong bago nating tanim ay ilalagay ko muna to sa loob ng greenhouse at sa shaded area ko muna ilalagay. So, uh, parang ano lang, uh, nari, nainitan lang sila ng morning sun and kapag tanghali ay sa ano muna guys, sa shaded, yung hin- hindi sila mainitan ng afternoon kasi baka ma ano, masunburn yung iba. Kasi syempre yung iba guys ay kinuha ko sa medyo lilim-lilim kagaya niya, no. Medyo lilim, 'di ba? Nasa ilalim kasi maliliit sila. Yung iba din dito ko kinuha sa medyo lilim. Meron ako ditong pinut pinutol guys, so ayan dito ba, ayan oh. Lilim kasi siya, parang naipit na siya dito oh, sa pagitan niyan. Kaya kinuha ko at nilagay ko dito. Ito yun oh. Ayan, ito parang ano na to guys eh, parang si hybrid na to. Pinatong ko lang oh.
Hmm, patong lang. Ganyan. Hayaan na lang natin yan na magkaroon siya ng roots. Yan. So, ayan guys. Yun lang guys ang mai-share ko sa inyo ngayon. Itong ating mga Lovely Rose. Kung paano ko siya naalagaan dito sa lowland para ma, pan, kung paano ko siya na-maintain na ganito. Yan. Ni-rain and shine ko lang siya guys nung stable na siya. At okay na okay naman siya guys. Oh. And ito, na-rain and shine ko na talaga. Stable na stable na kasi talaga to guys. So, tingnan nyo naman yan guys. So, nag-aerial roots na nga yan oh. Mm. Stable na kasi yan guys. Kaya, kahit na medyo malaki yung pot, napakarami naman nila guys. So, tingnan nyo naman. Uh, medyo malaki yung pot niya pero napakarami nilang iinom. Kaya, okay na okay sila sa rain and shine. Pero kapag po tayo ay nagtanim na, uh, kunyari, ganyan lang, dalawang piraso or tatlong piraso, ilagay nyo lang po sa small pot. Kasi kapag nasa malaking pot nyo po yan inilagay tapos ni rain and shine nyo, talagang mamamatay po talaga siya. So itry nyo guys, yung mga hindi makabuhay ng Lovely Rose, itry nyo na itanim sila sa small pot and then pa-stable nyo muna bago nyo siya ilagay sa rain and shine para kahit hindi nyo na yan kuhanin ay mabubuhay na yan guys. Hayaan nyo lang yan. Gustong gusto kasi nito guys ni Lovely Rose kapag kunyari din tayo ay magpo-propagate yan ng leaves. Kunin mo lang yan tapos ilaglag mo lang dyan. Laglag mo lang dyan basta yung hindi siya mabibilad ng araw para dun sa medyo lilim-lilim niya para hindi siya masunburn. So hayaan mo lang, inaglek mo lang guys and makikita mo ganyan, ganyan na yan guys. So mga ilang months yan, ganyan na yan. Makikita mo yan, ganyan na. So, ganun na lang guys yung ginagawa ko sa kanya. Kasi pag lagi niyong pinapansin, yun yung nag-iinarte siya. Yun yung pansin ko kay Lovely Rose. So, kapag binibaby niyo siya, ay lalo siyang nagpapababy. <laughs> Yan, nag-iinarte siya. So, ito yung ating isa guys. So, ito, ang nangyari nito ay na crown rot siya. Hindi ko alam kung bakit siya na crown rot. So, ang ginawa ko, may parang yung ganyan niya guys. So, ganyan niya, natangga, na rot yung ganyan, yung dito sa side. So, ang ginawa ko, tinanggal ko na lang lahat ng leaves niya and tinubuan siya ng tatlong baby. Ayan. Isa din yung guys sa, uh, isa din yung paraan kung paano natin siya i-propagate. Ganun pala, kung gusto natin siya uh, i-propagate para madami yung tumubo sa kanya, tanggalin lang natin yung crown niya. Pero nakakahinayang guys, diba? So, ito kasi accidentally, nag-crown rot lang siya and wala na akong makita sa kanya na uh, pwedeng pagtubuan ng, uh, ng panibagong rosette niya kasi nasira na talaga. So, ang ginawa ko, tinanggal ko na lang lahat ng leaves and then hinayaan ko siya. Oh, tingnan nyo. Nagkaroon siya ng tatlong babies and parang mayroon pa siyang isa sa ilalim. Hindi lang makita sa camera. Ayan. So, yan yung ating isang Lovely Rose. So, yung ibang maliliit dyan guys, kinuha ko na. Yun yung nilagay ko dito.
Yan, yung mga dito banda, oh. Yan. Kaya doon banda ay medyo, <laughs> ano na, nilaglagan ko na lang ulit ng mga leaves. Yan, para ma-propagate. And happy, natutuwa ako guys kasi tingnan nyo, oh. Kung makikita nyo, siguro parang hindi nyo makita. Parang hindi masyado. Pero sa personal guys, ayan, kung makikita nyo, di ba nagpipink siya? Parang siyang fuchsia pink guys na ang tingkad na pink. Parang ang tingkad niya na pink, pero parang lining lang kasi guys, kaya hindi masyado maano, oh. Ayan. So, nung nilagay ko siya doon banda guys, oh, dyan sa blue na balde, nung pinatong ko siya dyan guys, ng ilang days, ayan yung nangyari sa kanya. Nagkaroon siya ng pink-pink sa leaves. So, napakaganda niya. Ngayon ko lang yan guys nakita. Yung iba naman na hindi, siya lang oh. Yan siya. Tapos ito medyo ganun din oh. Kunti pa lang. Pero ito, madami na talaga. And ito oh, meron din konti. So, nagaganyan pala siya guys kapag uh, naarawan talaga siya ng morning sun. Yan. Morning sun, afternoon. Yan. Gustong gusto nila yan guys. <laughs> Yan. So, yun lang guys ang mai-share ko sa, sa inyo ngayon. And sana po ay uh, nabigyan ko po kayo ng karagdagang kaalaman kung paano natin alagaan yung ating Lovely Rose dito sa lowland area. So, pwedeng mag-work sa inyo yung mga sinishare ko, pero may ano din po talaga, meron ding hindi, hindi mag-work sa inyo kasi magkakaiba naman po kasi tayo ng location and yung environment na din po siguro. Kasi dito guys mahangin at mainit dito sa amin eh. Kaya siguro maganda yung ano ng ano ating mga succulents. Kasi gusto nila yung mahangin, 'di ba? Yung mainit pero uh, may ganda yung air circulation. Kasi guys dito mahangin kasi bundok to eh. Yan, palayan kasi dito banda. Kaya maganda yung ano flow ng hangin dito sa amin. So, yun lang guys ang mai-share ko sa inyo, yung mga ginawa ko lang dito sa ating mga uh, hybrid Lovely Rose at Lovely, Lovely Rose, kung paano ko siya inalagaan dito, kung ano yung mga ginawa ko para ma-maintain ko yung kanilang ganda na ganyan, oh. Ayan. So, that's all for today's video guys, and I hope you enjoy watching. At um, kung hindi pa po pala kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please do subscribe Merjhen's Garden, like and share. Also, hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod pa nating video na gagawin. So, bye-bye guys and happy gardening everyone. God bless us all.